Kumusta po sa inyong lahat? Ako po si Dr. Renato Bagani, at ngayon ay tatalakayin natin ang paksa tungkol sa mga makalumang lunas para sa malusog na bato. Kamakailan lang marami sa ating mga nakatatanda ang nagrereklamo na hindi sila makatulog ngang maayos, madalas silang umihi sa gabi, at pagising sa umaga ay nanlalambot at pagod na pagod. Kapag nagpakonsulta sa doktor, malalaman nilang mahina ang kanilang bato at mataas ang creatinine level sa dugo. Maraming pamilya ang nag-aalala kapag naririnig ang mahina ang bato o kidney failure. Iniisip na wala ng pag-asa at umaasa na lang sa gamot at ospital. Ngunit totoo ba ito? Mayroon nga bang nga simpleng solusyon na makakatulong sa paglilinis ng bato, pagpapabuti ng tulog, at pagpapalakas ng katawan? Sa video na ito, ibabahagi ko sa inyo ang 4 na pangkaraniwan at murang ulam na nakakagulat ang bisa para sa kalusugan ng bato. Ang unang ulam ay pinakuluang patola, palamig at diuretic, nagpapagaan sa trabahong bato. Kapag binanggit ang mga lutong bahay na mabuti sa bato, marami sa inyo ang maisip agad ang pinakuluang patola, na pwedeng lutuin kasama ang balat at kaunting tuyong hipon. Hindi lang ito pamilyar na pagkain sa hapagkainan ng mga Pilipino, kundi matagal na rin itong ginagamit bilang gamot sa pagpapalamig, paglilinis ng katawan at pagiging diuretic. Ang patola ay mayaman sa tubig, na bumubuo sa halos 96% gram prutas at halos walang taba o asukal. Bukod dito, ang patola ay mayaman din sa vitamin C, fiber, at potassium. Dahil sa mga sangkap na ito, ang patola ay may natural na diuretic effect na tumutulong sa katawan na maglabas ng sodium at toxins, kaya nakakabawas ng pamamaga at nakakapababa ng presyon ng dugo. Sa modernong medisina, maraming pag-aral ang nagpakita na ang extract mula sa balat ng patola ay nakakapagpataas ng dami ng ihi, nagpapalabas ng mas maraming sodium, at nagpapanatili ng potassium. Ito ay napakabuti para sa puso at kidney function ng mga nakatatanda. Ayon sa tradisyonal na gamot, ang patola ay matamis, may malamig na katangian, at ginagamit para sa pagpapalamig, pagpapalabas ng tubig, at pagpapababa ng pamamaga. Kaya, karaniwang ginagamit ito para sa kaunting pag-ihi, masakit na pag-ihi, pamamaga, o pananakit ng katawan. Kapag mahina ang bato, mataas ang creatinine, at naipon ang toxin sa katawan, ang pinakuluang patola ay isang ligtas at epektibong pagpipilian upang maibsan ang trabaho ng bato. Ipinakita rin ng modernong medisina na ang antioxidant compounds sa patola ay maaaring makatulong na protektahan ang kidney cells mula sa pinsala, bawasan ang urea at creatinine levels sa dugo, at sa gayon ay suportahan ang filtering function ng bato. Hindi lahat ay alam kung paano magluto ng patola upang lubos na mapakinabangan ang mga benepisyo nito. Payong matatanda, huwag balatan ng buo ang patola kapag niluluto dahil ang balat ay naglalaman ng maraming antioxidants at mahahalagang diuretic compounds. Kaya, hugasan lang ng malinis, iwanan ang balat, hiwain sa tamang laki, at lutuin kasama ang kaunting tuyong hipon o giniling na karne para mas masarap. Huwag masyadong alat ang pampalasa upang maiwasan ang sobrang sodium na makatulong sa bato na magtrabaho ng mas magaan. Ang isang mangkok ng pinakuluang patola sa gabi ay magpapalamig sa atay, madaling tunawin, at makakatulong sa pagrelax at mahimbing na pagtulog. Mula sa siyentipikong pananaw, ang mataas na potassium content ng patola ay gumaganap ng papel sa pagbabalanse ng presyon ng dugo, pagbabawas ng stress sa mga daluyan ng dugo, at pagprotekta sa bato. Ang abundanteng nilalaman ng tubig ay nagpapabilis sa proseso ng paglilinis na tumutulong sa mabilis na paglabas ng toksin sa ihi. Ang patola ay mababa sa protina at sodium, kaya ito ay lalong angkop para sa mga taong mahina ang bato at gustong bawasan ang mga sangkap na ito. Maraming nagdurusa sa pamamagang paa dahil sa kidney failure ang nakaramdam ngang sa katawan, nabawasan ang pamamaga, at mas madaling maglakad pagkatapos ng ilang araw na pagkain ng pinakuluang patola. Gayunpaman, kailangan ding tandaan na ang patola ay may malamig na katangian. Kaya ang mga taong madalas giniginaw o madaling magkaroon diarrhea ay hindi dapat kumain ng labis sa isang kainan. Mas mainam na kumain ito ng paiba-iba sa ibang mga ulam upang magkaroon ng iba't ibang lasa at mapanatili ang yin-yang balance. Ang mas mahalaga ay ang pagiging matiyaga. Hindi sapat ang kumain ng ilang beses lang. Dapat itong panatilihin ng regular upang unti-unting suportahan ang bato. May mga nagtatanong kung totoo bang mabuti ang murang patola para sa bato. Ang sagot ay oo. Napatunayan na ang nutrisyon sa patola ay talagang kapaki-pakinabang. Kung kakainin lang ng tama at regular, unti-unting makikita ang epekto.
Ito ay isang ligtas, madaling gawin, at murang solusyon. Hindi lang pinapalusok na patola ang bato, kundi isa rin itong simpleng regalo mula sa kalikasan na nagbibigay na kapayapaan at mahimbing na pagtulog sa mga nakatatanda. Ang ikalawang ulam ay pinakuluang munggo na may ampalaya, detox at tranquilizer para sa mahinang bato. Kung ang pinakuluang patola ay nagdudulot ng sariwa at magaan na pakiramdam, ang pangalawang lutong bahay na nais kong ibahagi sa inyo ay ang pinakuluang munggo na may ampalaya o minsan ay sinasamahan din ng patola. Ito ay isang pamilyar na pagkain sa maraming probinsya. Ngunit kakaunti ang nakakaalam na mayroon itong epekto bilang natural na pampakalma, napakabuti para sa mga taong mahina ang bato, mataas ang creatinine, at madalas na hindi makatulog. Sa alaalang marami, ang munggo ay ginagamit para sa pagluluto ng pampalamig na sabaw na nakakatulong sa pagpapalamig at paglilinis ng katawan. Sa tradisyonal na gamot, tinatawag ang munggo na green bean lukdaw, may matamis at malamig na katangian, at ginagamit para sa pagpapalamig, detox, at pagiging diuretic. Kinumpirma ng modernong medisina na ang munggo ay mayaman sa antioxidants tulad ng B vitamins, magnesium at potassium na mahahalagang micronutrients na nakakatulong sa pagbabawas ng stress, pagpapababa ng presyon ng dugo, at pagprotekta sa bato. At lalo na, ang protina mula sa munggo ay madaling mametabolis, hindi gumagawa ng maraming waste products, kaya mas magaan sa bato kumpara sa protinang hayop. Ang ampalaya, gayang pangalan nito, ay mapait ngunit nagbibigay ng maraming benepisyo. Sinasabi sa tradisyonal na gamot na ang ampalaya ay nakakapagpalamig, nakakapag-detox sa atay, at nakakapagpabilis ng panunaw. Pinatunayan din ng modernong pananaliksik na ang ampalaya ay naglalaman ng mga compounds tulad ng charantin at polypeptide na may kakayahang magpababa ng blood sugar at mapabuti ang metabolismo. Dahil dito, ang ampalaya ay nakakatulong sa pagkontrol ng blood sugar, nagpapagaan sa trabaho ng bato, at nakakatulong sa pagbabawas ng taba sa dugo at pagpapabuti ng sirkulasyon. Kapag pinagsama sa munggo, ang dalawang sangkap ay nagtutulungan. Kaya, ang bawat mangkok ng pinakuluang munggo na may ampalaya ay hindi lang isang pagkain kundi isang natural na tonic. Ang pagluluto nga ulam na ito ay napakasimple. Ibabad ang munggo sa loob ng 1,2 oras para lumambot at madaling lumambot. Pagkatapos, ilagay ang hiniwang ampalaya o patola at lutuin hanggang maluto.
Huwag maglagay ng maraming asin kapag nagluluto dahil ang mataong mahina ang bato ay kailangan ng kaunting asin, maaring magdagdag ng kaunting tinattat na sibuyas para sa aroma. Ang natapos na ulam ay may mapusyaw na berdeng kulay, may bahagyang pait sa dulo ng dila, ngunit may matamis na aftertaste. Ito ay pinakamainam na kainin sa hapunan, magaan sa tiyan at madaling makatulog. Gayunpaman, dapat tandaan na ang mataong madalas giniginaw o nagkakaroon ng diarrhea ay hindi dapat kumain ng labis na mungo o ampalaya ng sabay-sabay. Kumain ng katamtaman at isama sa iba pang mga ulam upang magkaroon ng balanse. At ang pinakamahalaga ay ang pagiging matiyaga at regular. Kapag ang pinakuluang mungo na may ampalaya ay naging bahaging pang-araw-araw na pangangalaga sa sarili, mararamdaman ninyo ang epekto, magiging magaan ang katawan, payapa ang isip, mahimbing ang tulog, at mas mapoprotektahan ang bato. Ang ikatlong ulam ay pinakuluang dahon ng malunggay, nagpapalusog sa bato, naglilinis, nakakatulong sa malalim na pagtulog. Kung ang patola ay nagdudulot ng sariwa at magaan na pakiramdam, at ang mungo na may ampalaya ay nakakatulong sa pagpapakalma at detox. Ang ikatlong ulam na nais kong ibahagi ay isang simple ngunit makabuluhang pagpipilian. Ito ay ang pinakuluang dahon ng malunggay na pwedeng lutuin kasama giniling na karne o vegetarian. Sa maraming probinsya, ang malunggay ay halos pambansang pagkain, madaling itanim, madaling bilhin, at masagana sa buong taon. Ngunit kakaunti ang nakakaalam na ang malunggay ay hindi lang masarap kundi itinuturing din na gamot ng mga matatanda na sumusuporta sa bato, nakakapagpapakalma, at nakakatulong sa madaling pagtulog. At lalo na, ang ulam na ito ay angkop para sa mga nakatatanda na madalas hindi makatulog at madalas umihi sa gabi. Sa tradisyonal na gamot, ang malunggay ay may matamis at malamig na katangian at ginagamit para sa pagpapalamig, pampalusok ng dugo, diuretic, detox at pampakalma. Tinatawag ito nga matatanda na gulay nga matatanda dahil madaling tunawin, mayaman sa bitamina, nakakapagpagaan sa katawan, at nakakapagpatatag ng isip. Sa modernong medisina, ang malunggay ay isang uring leafy vegetable na may mataas na nutritional value.
Sa 100 gramong malunggay, napakataas ng vitamin C content nito na mas marami pa sa orange at lemon. Bukod dito, ang malunggay ay naglalaman din ng vitamin A, B vitamins, fiber, at maraming minerals tulad ng calcium, iron, zinc, at magnesium. At lalo na ang malunggay ay naglalaman din ng carotenoids at polyphenols, na mga malakas na antioxidant compounds na nakakatulong na protektahan ang cells mula sa pinsala at pabagalin ang proseso ng pagtanda, lalo na ang kidney cells. Dahil dito, ang regular na pagkain ng malunggay ay nakakatulong na mabawasan ang panganib ng pinsala sa bato, at sabay nito ay mapabuti ang function ng paglilinis ng dugo. Hindi lang iyan, ang malunggay ay naglalaman din phytosterols na mga plant compounds na may kakayahang magpababa ng cholesterol sa dugo. Dahil dito, ang mga daluyan ng dugo ay magiging malinis. Magiging mas matatag ang presyon ng dugo at mapapabuti ang sirkulasyon ng dugo sa bato. At kapag maayos ang paglilinis ng dugo, ang creatinine level ay may posibilidad na bumaba. Kaya ang malunggay na may mababang protina, mayaman sa bitamina, fiber at minerals ay isang mahusay na pagpipilian sa dieta ng taong mahina ang bato. Ang pagluluto ng malunggay ay napakasimple. Hugasan ng malinis ang malunggay at dahan-dahang pisilin ang mga dahon upang mapabuti ang lasa. Maaaring magdagdag ng kaunting giniling na karne, ngunit ang mga taong mahina ang bato ay dapat lang maglagay ng kaunti upang maiwasan ang sobrang protina ang hayop. Ang pagkain ng pinakuluang malunggay sa gabi ay hindi lang magaan sa tiyan at madaling tunawin, kundi para rin itong natural na pampatulog. Ang vitamin C sa malunggay ay nakakatulong na protektahan ang bato, ang soluble fiber ay nagre-regulate ng blood sugar at nagbabawas ng cholesterol, habang ang calcium at magnesium ay nakakatulong na pakalmahin ang nerbiyos at suportahan ang malalim na pagtulog. Gayunpaman, kailangan ding tandaan na ang malunggay ay may malamig na katangian. Ang mga taong may malamig na tiyan at madaling magkaroon ng diarrhea ay hindi dapat kumain ng labis. Para sa mga nakatatanda, ang katamtamang pagkain ng 2,3 beses sa isang linggo ay isang mahusay na pagpipilian para sa paglilinis ng katawan, pagpapalusok sa bato, at pagpapakalma.
Minsan, nagtataka ako kung bakit ang simpleng ulam na ito ay may ganitong kapangyarihan. Marahil ay dahil ibinigay sa atin ng kalikasan ang mga nakatagong gamot sa bawat uri ng gulay at prutas. Hindi sila magarbong, hindi mahal, ngunit patuloy na nagpapalusog sa katawan. Ang mahalaga ay kung nakikilala ba natin, naniniwala, at nagpapatuloy. Sabi nga ng ating mga matatanda, ang pinakamahusay na gamot ay ang mahusay na ugali. At kung pananatilihin natin ang isang mangkok ng pinakuluang malunggay araw-araw, o salitan sa patola at munggo, para itong natural na bitamina araw-araw. Para sa mga naaalala sa mahinang bato at mataas na creatinine, ang pagpapanatili ng ugali ng pagkain ng mga lutong bahay na ulam ay isang magandang simula. Hindi ito kapalit ng gamot, ngunit ito ay isang matatag na pundasyon para sa mas malusog na katawan at mas payapa na isip. Ang ikaapat na ulam ay pinakuluang labanos, detox, mabuti para sa mga taong mahina ang bato. Sa mga matatanda, ang labanos ay matagal nang tinatawag na ginseng ng taglamig. Hindi aksidente na ganito ang tawag ng mga matatanda dahil ang labanos ay hindi lang isang pamilyar na pagkain, kundi isang mahalagang gamot din na nakakatulong sa paglilinis ng katawan, pagpapababa ng pamamaga, pagiging diuretic, at pagtulong sa panunaw. Sa malamig na panahon, ang isang mangkok ng mainit na pinakuluang labanos ay matamis, sariwa, at masustansiya. Nakakatulong ito na maging magaan ang katawan at makapagpahinga ang bato, kaya ito ay isang mainam na pagpipilian para sa mga nakatatanda. Ayon sa tradisyonal na gamot, ang labanos ay matamis, bahagyang maanghang, at may malamig na katangian. Ang pangunahing gamit nito ay ang pagpapalamig, pagtunaw ng plema, pagpapabuting pagdumi, at pagiging diuretic. Karaniwang ginagamit ng mga matatanda ang labanos upang gamutin ang ubo na may plema, paninikip ng dibdib, hirap sa panunaw, at lalo na ang kaunting pag-ihi o bahagyang hirap sa pag-ihi. Dahil sa katangian nitong maglinis, nakakatulong ang labanos na mabawasan ang pagbara sa katawan, kaya direkta itong sumusuporta sa kidney function. Ayon sa modernong medisina, ang labanos ay mayaman sa vitamin C, antioxidants, fiber, at minerals tulad ng potassium, calcium, at magnesium. Ang vitamin C content sa labanos ay nakakatulong na palakasin ang resistensya, bawasan ang pamamaga, at protektahan ang kidney cells mula sa pag-ataking free radicals, Ang potassium sa labanos ay nakakatulong sa pagkontrol ng presyon ng dugo, pagbabawas ng stress sa circulatory system at bato. Ang soluble fiber ay nakakatulong sa paglilinis ng bituka at pagbabawas ng masamang kolesterol sa dugo. Ito ay mga salik na may kaugnayan sa kidney failure sa mga nakatatanda. Ilang pag-aral din ang nagpakita na ang sulfur compound sa labanos ay may malakas na anti-inflammatory at antioxidant effects na nakakatulong na mabawasan ang panganib ng chronic kidney damage. Napakasimple ng pagluluto ng pinakuluang labanos. Hugasan ng malinis ang labanos, balatan, at hiwain sa tamang laki. Maaari itong lutuin kasama ng butong ng baboy para sa masarap na sabaw o isda para sa pagbabago ng lasa. At kung gusto nga mas simple, maaari lang itong lutuin ng vegetarian kasamang sibuyas. Kapag nagluluto, gumamit ng katamtamang apoy at huwag masyadong alat ang pampalasa upang mapanatili ang natural na tamis ng labanos at maiwasan ang pinsala sa bato. Ang natapos na ulam ay may matamis at sariwang lasa, malinaw ang sabaw, at malambot ngunit hindi durog ang labanos. Ang pagkain nito ng mainit sa hapunan ay makakatulong na maging magaan ang tiyan, madaling makatulog, at makapagpainit sa katawan. Gayunpaman, kailangan ding tandaan na ang labanos ay may malamig na katangian, kaya ang mga taong nagkakaroon ng diarrhea o malamig ang tiyan ay hindi dapat kumain ng labis. Bukod dito, ang mga taong umiinom ng anticoagulant medication ay kailangang kumonsulta sa doktor bago kumain ng labanos ng regular dahil ang vitamin K sa labanos ay maaring makaapekto sa bisang gamot. Para sa mga taong mahina ang bato, ang pagkain nga 2,3 beses sa isang linggo ay angkop. Masasabing ang labanos ay isang simpleng regalong taglamig. Hindi ito magarbong, hindi mahal, ngunit mayaman sa nutrisyon at may epekto sa pagprotekta sa kalusugan. Ang isang mangkok ng mainit na pinakuluang labanos sa hapagkainan ay hindi lang nagpapainit sa kalooban kundi nakakatulong din sa paglilinis ng katawan, pagpapagaan sa bato at mahimbing na pagtulog. Minsan ang kapangyarihan ng pagpapagaling ay hindi matatagpuan sa mga mararangyang bagay kundi sa mga simpleng pagkain na pinangalagaan ng ating mga matatanda sa maraming henerasyon. Pangkalahatang paalala para sa mga pasyenteng bato. Para sa mga taong may sakit sa bato, ang pang-araw-araw na dieta at pamumuhay ay mahalaga. May ilang pangunahing prinsipyo na kailangan ninyong tandaan upang protektahan ang inyong bato at panatilihing malusog ang inyong katawan.
Una, uminom ng sapat na tubig. Ang mga pasyenteng bato ay hindi dapat uminom ng masyadong kaunti dahil madali itong magdulot ng dehydration na nagpapahirap sa bato. Sa kabilang banda, hindi rin dapat uminom ng masyadong marami dahil ito ay magpapataas ng pasanin sa bato at magdudulot ng pamamaga. Ang dami ng kinakailangang tubig ay nakasalalay sa kondisyon ng sakit at tiyak na itatakda ng doktor. Sa makatuwid, kailangan ninyong sundin ang payo ng doktor. Ikalawa, limitahan ang asin at maalat na pagkain sa dieta. Ang maalat na pagkain ay magpapapanatili ng tubig sa katawan, magpapataas ng presyon ng dugo, at makakasama sa bato. Sa halip na gumamit ng maraming asin, maaari kayong magdagdag natural na pampalasa tulad ng sibuyas, luya, at bawang upang mas maging masarap ang pagkain at ligtas pa rin. Ikatlo, kumain ng iba't ibang gulay at prutas sa tamang dami. Ang mga gulay ay hindi lang nagbibigay ng bitamina at mineral kundi nakakatulong din sa paglaban sa antioxidants, pagbabawas ng pamamaga, at pagsuporta sa proseso ng paglilinis ng dugo ng bato. Bukod sa mga inirerekomendang lutong bahay, dapat kayong magpalit-palit ng iba't ibang uri ng gulay upang hindi kayo magsawa. At huli, regular na subaybayan ang timbang, presyon ng dugo, at blood test. Ang masukat na ito ay malinaw na magpapakitang kalagayan kalusugan ng bato na makakatulong sa doktor na ayusin ang dieta at paggamot sa tamang oras. Sa madaling salita, sa pamamagitan lamang ng pagsunod sa maliliit na paalala araw-araw, ganap ninyong mapapahaba ang buhay ng inyong bato, mapapanatili ang matatag na kalusugan, at mamuhay ng masaya kasama ang pamilya. Mahal kong mga kaibigan, sa pagtanda, lahat tayo ay umaasa na mamuhay ng payapa, malusog, at masaya kasama ang mga anak at apo. Sa totoo lang, ang kaligayahan ay minsan hindi malayo kundi nasa hapagkainan, sa maliliit na ugali na pinapanatili natin araw-araw. Isang mangkok ngang sariwang pinakuluang patola, isang mangkok ngang pampakalma na munggo na may ampalaya, o isang mangkok ngang matamis na pinakuluang malunggay. Lahat ito ay maaring maging kasama na makakatulong na mapagaan ang trabaho ng bato, mas mahimbing ang tulog at mas payapa ang isip. At ang pinakamahalaga ay hindi ang pagkain ng mamahaling pagkain kundi ang pagiging matiyaga sa pangangalaga sa sarili araw-araw, dahil ang kalusugan ay ang pinakamahalagang kayamanan. Ang pagpapanatili ng kalusugan ay ang pagpapanatili ng kagalakan, kalayaan, at kapayapaan sa pagtanda.